Gonna feel the way I do today, 'cause you make me feel so young.
Congratulations.
Don.
Congratulations. A B S C B N, congratulations. Kaya lang hindi kumpleto ang gabi. Nakakanta si Dolphy kung walang translation.
Okay, ganyan sa buhay artista nung araw eh.
Buhay artista nung araw.
Okay.
Sino ba magta-translate?
Okay, to, tirahin mo na.
Ah, uh, hindi, Vic, Vic, ikaw na. Translation. Ikaw na, ikaw na.
Hindi, ah, si Joey na.
Tato.
Joe, ikaw na.
Bakit kaya hindi kayong dalawa? Kayo yung bagay sa kapamilya. Ang dami niyong pamilya pareho eh. Ano ba kayo? Pare, translation lang to. Ano pino-worry mo? Translation lang.
Dol Dolphy yan eh,
Ikaw na, ikaw na.
Ikaw naman, nagmamalinis ka pa.
Dolphy. Hindi mo ba naintindihan yun, parang Joey?
Okay, okay, okay.
Ano, bakit?
Dolphy yan.
Translation lang.
Idol natin yan, si Dolphy yan.
Okay. Translation.
Dolphy kaya?
Okay.
Oo, ikaw na. Sige na.
Ah, ikaw na to. Ito, ikaw na.
Hindi, hindi, hindi.
Ikaw na, translation lang yan.
Sandali na, ba't kayo nagtuturo-turo ang bandalawa?
Hindi, ikaw na. Ikaw, eh, pambihira ka naman.
Teka nga, teka nga, magkaliwanag ka, nakakahiya eh. Bakit ba ayaw niyo makipag-translate kay Pidol? Eh, Pidol to eh.
Eh, kaya nga eh, mahirap na, Dolphy yan eh. Yung huling nakatranslation nito, dead ball na eh. Hindi.
Walang iya kayo, para ako salot ah.
Dali, dali, dali. Ah, ito, importante. Total kapamilya A B S C B N. Ah, meron lang akong gusto sabihin.
Oh, tama, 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 tama.
Di, dimilera ka.
Oh. Hmm.
Ako, kapamilya talaga. nineteen sixty-nine pa ako rito eh.
A B S ka.
A B S C B N.
Tama.
Uh, radyo yan, radyo.
Oo.
Okay. Pakinggan nyo ha.
Oh.
Kapamilya. Dati, balbasarado ka to eh.
Oh, A B S.
Kapatilya. Kapatilya ka.
Kapadilla.
Okay. Medyo iniklian na lang niya eh.
Tama, tama.
Obvious, kaparilya. Oh. Ito, kapadilya. Oh, eksakto.
Kapadilla.
Kapadilla.
Kapadilya. Okay. So, kumpleto na tayo rito. Kaya ikaw na mag-translate.
Ah.
Oh, sige, sige, sige.
Kayo yung matindi.
Dahil, ah.
Oo.
Aakuin ko na. Uh, total, katatapos ko lang magpa-check up ng heart eh. Mukhang okay na.
Oh,
Okay ka lang.
Baka, baka wala na yung salot eh.
pwede, pwede.
Tsaka pinakabata ka rito eh.
Okay, okay. Oh, safe yan, safe.
Baka, baka wala na yung ano, baka wala na yung sumpa.
Oh, safe yan translation mo.
Safety, safety lang.
Tira.
Okay.
Sige. Yung, uh,
Para kay Shasha itong translation na ito.
At saka para kay...
Para, parang kay kanino?
Kay...
yung katabi. Yung katabi.
Wag.
Ayoko. Tira.
Ang dami ko nakikita. <laughs> You make me feel so young.
Kay Shasha, ang pakiramdam ko, sumariwa ang aking dugo.
Nagmura ang aking mga laman. Nagmurang kamyas ako. Haba, ano?
Ang dami mo sinabi, ha.
Kulang pa yun eh.
Kakapiraso lang. <laughs> Kakapiraso lang sinabi ko, you make me feel so young.
Eh, kulang pa yun eh.
Kulang pa yun.
Kulang pa yun.
Okay, tuloy na natin.
Sige.
You make me feel like uh, strict and... Ano ba yun? Strict and struck?
Spring has sprung.
Ah. You make me feel like spring has sprung.
Spring has sprung.
Mm-hmm.
Par, ang hirap, ano? Parang ang dugo ko'y nagising. Bumusilak na muli ang aking buhay. At ika nga eh, hindi ko na sinasabi sa akin, hindi mo na kailangan mag-Viagra.
Ba't mo napa, ba't napasok yung Viagra? Ngayon alam ko na.
Mabagsik! Mabagsik!
Ang haba mag-translate nito.
Alam, alam, alam mo na.
Ngayon alam ko na.
Anong alam mo na?
Ano?
Kung bakit walang tumagal na partner sa konsumisyon. <laughs> Bakit? Nakapraso yung sinasabi eh. Ang daming uh, translation eh.
Uh, tuloy nyo, tuloy nyo, tuloy nyo.
Eh, mahirap naman.
Tuloy.
Wala naman tayong sprang, sprang, spring, sprang eh. Ang hirap eh.
Oh, kaya mahaba explanation sa Tagalog eh.
Oh.
Tira.
Okay. And every time I see you grin.
Mm.
Kapag nakikita kitang nakangisi,
Yan. Yan. Okay.
Panchitong panchito. <laughs> Okay, ayos yan.
Okay.
Okay yan. Tira.
Ayos eh. Wag naman!
talaga,
<laughs> Wala.
Wala naman sinasabi.
Buti na lang kahoy.
Kaya kumakatok.
talaga, pansitong payat.
Mabuti kahoy.
<laughs>
Ah.
<laughs> Ano ba ako? Nawala tuloy ako eh. Salbahe talaga ito eh.
Nasa na? Uh, green. Yung sa green.
Yung green, after green.
Oh, after green.
Oh.
Ah, uh, nakalimutan ko na. Ano nga ba?
Yung, yung individual, yung may individual, yun na yun eh.
Hmm? I, I, I am such a happy individual.
Ako'y isang napakasayang nilalang.
Good.
Oh, okay.
Okay
Very good.
Sakto.
na, pwede na patawarin. Oo.
And the moment that you speak,
Kapag ikaw ay nagsasalita, naku, pag nagagalit ka, ayoko. Tumatakbo ko. <laughs> Sige na, Panchito. Pahirap na ba ako sabihin ko, sige na, Mang Tomas.
Hinahawakan Hinahawakan tuloy.
<laughs>
Hinahawakan tuloy yung inom eh.
maawa ka, lumalaki na eh, mahirap na eh. <laughs>
Malaki rin ang tuka niyan eh. No?
I want to go and play hide and seek.
Gusto kong maglaro ng Eat Bulaga.
Uy!
You and I are just like a couple of ducks running across the meadow.
Picking up lots of forget me not so. You make me feel so young. You make me feel there are songs to be sung, bells to be rung, and wonderful things to be found. And even when I'm old and gray, I'm gonna feel the way I do today. 'Cause you, you make me so. You make me feel so. You make me feel so young.
Yeah.
Wala na sigurong kasing sarap para sa isang artista, kundi ang isabuhay ang buhay ng isang tao.
In the middle of the night, I go walking in my sleep from the mountains of faith.
Wala na sigurong kasing sarap para sa isang artista, kundi ang isabuhay ang buhay ng isang tao. Dalhin ang kanyang ligaya, iahon ang kanyang kalungkutan, patibukin ang kanyang puso, patayin ang kanyang pangamba. Walang ibang puhunan kundi ang sariling katawan, mukha, puso at isip. At sa pamamagitan ng aming sining, umaasa kaming kayong mga manonood ay aming maabot, mapaligaya sa mga sandaling inaanyayahan ninyo kami sa loob ng inyong tahanan. Napakasarap isipin na ang trabaho namin, ang trabaho ko, ay isang pangarap ng kahit sino. Magpaligaya, magbigay aliw at inspirasyon. Magbigay buhay sa panaginip ng napakaraming tao. Magpatibok sa puso at pumukaw ng pag-asa ng madla. Iyan ang panaginip na bumati sa akin sa edad na sampung taon. Kaharap ang malalaking ilaw, nasama ang isang musmos sa isang larawan ng pag-ibig. Nagpagod, nagpuyat, panandali ang nalimutan ng pag-aaral. Ang mga laruan, ang sarili. Binigyan niyo siya ng mga parangal. Naging best child actress ang musmos. Isinamat pinanood niyo siya sa The Sensations.
Nakakilala siya ng mga iba't ibang kaibigan sa kanyang mundo. Mga kaibigang nagngangalang Bobot, Perla, Romy, Pete at Guy. Nagkaroon ng mga idolo sa anyo ni Pilita, Pepe, Ading, Nida at Nestor, at siyempre si Dolphy. Iisa lang ang mundo na aming